Patay. Tinamaan.
Paano masabi?
Pero puti eh. Sa ulo tinamaan.
Sana all.
Sa ulo tinamaan eh.
Hindi na nakagalaw eh.
Okay na.
Okay na?
Oo. Mayroon pang isang dalag nagpapakita, mga idol. Ating hulihin. Tama, tama.
Wow, ano? Ayos talaga. Bayaw. Kasi laki din na nahuli niya. Yung inaalagaan. Ang dami pa dyan, mga maliliit yung anak niya. Yung kalamamin doon, ang daming mga ganyan na ano dito.
Yaw. Ay!
Huwag ka nang umalpas at hindi ka naman makakawala niyan. Mabubuhay pa yan.
Malaki rin ba yan?
Yung ko lang.
Pag milma ang tama, hindi ano. Hindi na pwede maalagaan pag milma tama.
Bah, ang laki nga.
Pero malaki yung mas nahuli niya roon, yung nauna.
Saan mo nakita ba yan dito?
Oo.
Sumusuba?
Nagpaibaba.
Magaling at saktong paglusog pagdaan niya.
Ah. Ay.
Na-spot mo na.
Huy! Huy!
Oy!
Aga ba? Nauna ka pa sa ng huli, ha?
Ganyan nga yung binenta sa akin ni ano,
Uy!
Huy!
Tiksay
Kagatin na.
<laughs> Kinakain niya na yung buntot na ulo ko talaga. Lintik na to. Huwag! Pag naluto na!
Mabuti nakita mo pag ispat mo yon.
Marami dyan. At minsan nga yung ganitong ano eh, ganyan na oh, ganyan na siya.
Marami dyan. Hindi, baklilis na kita. Hindi, nung nakaraan nung ako ganito pala kalaki. Pero wag mo lang. Kaya nga hindi ko siya ginugulat eh. Kasi pag yan ay ginulat mo, hindi na babalik yan.
Hindi na mabalikan. Huy!
Ngayon, pag yan ay nasanay dyan na ano, hanggang sa lumaki siya, dyan lang yan.
Ano malagi. Tayo na to, inano na ang buntot eh.
Pag yan ay na ginulat mo, wala na.
Tinitira na eh.
Lalayo na yan. Hindi na yan.
Maputo lang niya kung yung isasabit niya.
Tingnan sana tama. Huy!
Eh!
<laughs>
Nauulo na ka pa sa nakahuli.
Kung mabubuhay.
Hindi no.
Ha?
Iba tama eh, oh.
Hindi mabubuhay ito.
Oh, lusot eh, oh. Ayun, oh.
Lusot sa ano eh.
Sa puso tinamaan.
Hindi mabubuhay yan.
Oo.
Kaya kailangan, ano mo na rin.
Kung yun ay sa hasang.
Hindi, ginagawa na iba dyan. Kaya ngayon binaril, niluluto na. Lalagyan mo lang na napakarami luya, tsaka ano, yung tanglad, tsaka ano, yung laurel, dahon.
Yung tanglad. Sarap nun.
Para mawala yung lansa niya raw niya.
Eh kung mga adobo luto dyan, wala na lang sila. O prito.
Oh, pag yan ay
Baka makawala. <laughs> Doon na sa taas. Buhay pa naman.
Doon na, sa taas.
kaya nga eh, baka mamaya magkalaglag.
May ulam na ulit.